Annyeonghaseyo mga kachinggu. It's another day, another blessings. Nagkaya nga pala kami ni Mami nagpunta dito sa may tabing dagat. Matagal-tagal na rin kasi kami hindi nakapunta rito. Malapit lang naman kasi ito sa bahay namin. Nagdala rin kami ng tent para may masilungan kami. Kasi medyo mainit pa talaga. Ang lakas talaga ng hangin dito. Hindi ko nga alam kung ito is tent o saranggola itong ginagawa ko. Kasi tinatangay talaga siya ng malakas na hangin. Masarap nga pala dito kapag ganitong panahon. Kasi nakaka-relax talaga. Dito nga po pala yan sa may Nonong Castol, Lemery, Batangas. Kapag ka summer dito, ang daming tao nito. Punong-puno itong mga cottage na ito. Kaya lang pag ganitong mga panahon ng Agosto, medyo maulan kaya konti lang yung tao. Mangilan-ngilan lang. Medyo malabo nga ngayon ang karagatan kasi nga sunod-sunod ngayon ang bagyo. Ito, ang tent ko hindi pa rin natatapos. Pero mamaya, baka mga 2 oras matatapos ko rin ito. Hindi naman talaga ako marunong magkabit ng ganitong tent. Dinala lang namin para may masilungan kami. Pagkatapos nga no, bigla na lang naisipan ni Mami na kumain. Sabi nga pala niya, itaas ko daw yung mga gamit namin kasi maraming buhangin, baka malagyan ng buhangin yung pagkain. At narito na nga pala yung karagatan. Parang asarap magmuni-muni dito, parang asarap lumangoy.
Wow!
Ito nga pala si David at si Josiah, parang gusto na nila lumigo. Kaya lang, hindi naman namin sila pwedeng payagan na lumigo mag-isa. Kasi nga nakakatakot yung mga bata pag nakapunta sa tabing dagat. Hindi nila mapigilan, super excited sila, gusto na nila agad maligo. Ay buti sana kung pwede na sila lumangoy mag-isa. Yan, meron nga pala dito, pumunta nga pala kami dito sa may puso. Kahit hindi pa Valentine's, may puso na dito. Dito nga po pala yan sa may Larea Beach Resort. Kaya kung gusto niyo mag-resort, punta lang po kayo dito. Marami pong amenities po dito. Nariyan po yung cottage. Ayan, ang mga cottages po nila. Napakaganda, iba't ibang kulay. Tamang-tama naman po, pwede kayo magpipicture dito sa may puso na ito. Ang kagandahan lang po dito is malawak yung lugar. Kaya pwede kayong gumala-gala dito. Pwede kayong mag-stay kahit yung mga bata, hindi kayo matatakot na mapunta sa tabing dagat. Nai-enjoy nga pala ni David tsaka ni Josiah itong lugar. Kaya maganda po mag-stay dito. Tamang-tama naman. Kasi hindi namin sila kailangan bantayan. Kasi ang hirap talaga magbantay ng mga bata kapag nasa ganitong mga lugar. At tama-tama, masarap din mag-relax kapag ganito. Kita niyo naman si David. Maganda yung post niya dito sa may pusong ito. So kapag ka tumibok lang inyong puso, punta lang po kayo dito sa Larea Beach Resort.
What?
Dito nga po, maganda rin po kanilang mga swimming pool po dito. Tamang-tama din, may mga red carpet. May mga swimming pool na rin po, tsaka mga cottage. At malawak po yung lugar po nila.
Wow!
Kita niyo naman po si Josiah, ini-enjoy niya yung lugar. Kaya lang, hindi po namin siya pwedeng pabayaan kasi nga malapit siya dito sa swimming pool. Ang totoo po niyan, ay ngayon ko lang na-enjoy ang magpunta-punta rito sa mga pool na ganito, sa mga resort na ganito. Kasi nga may mga kids na ako at may pamilya na. Kasi po dati hindi talaga ako mahilig sa mga ganito. Iba pala ang pakiramdam at fulfillment kapag ka meron ka ng pamilya. Kahit na mahirap, pero laging masaya, lalo-lalo na kapag ka mga ganito na. Ito, si Josiah, enjoy na enjoy niya itong swing. Sabi ko nga, dalawa kami, kaya lang, baka biglang masira. Kaya siya na lang muna. Mamaya na lang siguro ako. Ang sarap naman kasi sa pakiramdam pag nakikita mo nag-enjoy yung mga anak mo. Kaya maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye!